Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mga hakbang ng Philippine National Police para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Katunayan, sinabi ng PNP na patuloy na bumababa ang naitatalang krimen sa bansa. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nagbabala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. laban sa mga tiwaling pulis. Sinabi ito ng Commander-in-Chief nang pangunahan niya ang pagdiriwang ng ika-123 Police Service Anniversary sa Camp Crame. Giit ng Pangulo, pananagutin ang mga korap na pulis, lalo't kailangan anyang pagkatiwalaan ng publiko ang mga miyembro ng PNP sa pagganap sa kanilang tungkulin.
In carrying out this task, the police needs to be disciplined, transparent, and fair. Erring and corrupt police personnel will face the appropriate sanctions. Remember, your mandate and place in public safety and service is at the core of your duty.
Pinuri naman ng Pangulo ang mga ginagawang hakbang ng PNP sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ilalim ng pamahala ni PNP Chief Police General Rommel Marbil.
The PNP has intensified its patrol operations and increased police deployment, contributing to a notable drop in crime rates, particularly in what was formerly crime-prone areas. Under your leadership, the police has responded to nearly all, or to quote the actual number, 99% of the calls for police assistance.
Ayon sa PNP, nasa 14,000 ang ibinaba ng krimen mula July 2023 hanggang ngayong taon. Patuloy rin ang laban ng administrasyon kontra illegal na droga na ayon sa Pangulo ay manatiling bloodless pero epektibo.
Our battle against drug abuse transcends mere law enforcement. It fundamentally aims to uphold the very fabric of our society as we pursue our anti-illegal drug campaign targeting high-value individuals and identifying drug sources.
Tiniyak din ng Pangulo ang patuloy na pagpapabuti sa kapabilidad ng PNP sa ilalim ng Comprehensive Capability Enhancement Program. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.